Ay, okay na ma'am. Seryoso ma'am. Thank you ma'am. Bait naman ni ma'am. <laughs> May tip tayo kay ma'am mga kasi. Ito lang ma'am na. Ito lang. Ay, ito ma'am binibenta niyo ma'am.
Yeah.
Sige pa.
Supported mo kaya
Thank you ma'am. Bait naman ni ma'am oh. Sana all. Maganda na. Mabait pa. <laughs> Thank you ma'am. <laughs> May pasobra na naman tayo mga kasiking na fifty pesos oh. <laughs> Stop! What's up? Good day mga kasiking! Welcome po sa aking channel, Venseeking T V. Kamusta ang lahat? Ngayong araw mga kasiking, magpo full time ako kay Lalamove. Mag-overtime tayo kay Lalamove mga kasiking. Nakain muna ako dito. Di pa ako nag-almusal eh. Chip! Pick up lang, Chip.
Saan ka mag-deliver?
Ah, sa ano to, Chip? Sa may Albatros thirty-six. one eighty-eight. Doon na yung S F nito, sir.
Ako na magbaba.
Ah, dito na po.
one eight eight pa na.
Opo. Yun. Yun. Thank you, sir.
Thank you.
Alright, all goods na mga kasiking. Nakuha ko na yung aking uh, pangalawang booking, yung kasabay nung uh, booking natin. Papuntang uh, Pasig po pala yung uh, ano, yung pangalawang booking. Tapos yung uh, nauna kanina, papunta naman siyang uh, Taguig. Magkalapit lang sila mga kasiking, kaya kinuha ko na. Mag-overtime tayo ngayon kay Lalamove ng twelve hours. Magkano kaya kikitain natin mamaya mga kasiking eh, no? Sa loob ng uh, twelve hours. Good. Thank you, Chief. So travel time natin dito mga kasiking, twenty-seven minutes with uh, eleven kilometers. Bakbak tayo ngayon mga kasiking para mahabol natin yung uh, goal natin. So ganun pa rin yung goal natin mga kasiking, one thousand five hundred. Kahit luminis lang ako ng uh, one thousand mamaya mga kasiking, all goods na ako dun. Alas nuwebe na nga pala ako lumabas, saka nakakuha ng uh, booking. Ginamit ko pala yung uh, dati kong uh, camera. Ito, nabili ko to one year ago.
Binigay ko na to sa pinsan ko mga kasiking eh. Kaya lang ngayon, kasi hindi niya naman nagagamit, hiniram ko na naman ulit. Sabi ko, kako, palitan ko na lang ng bago kapag ka nakabili. <laughs> So ayan, pinahiram niya naman. Kaya ito gamit-gamit ko, bali back up ko lang siya. Yung pangalan pala nitong camera na to mga kasiking, O C Q three oh six. Yung pangalan ng uh, action cam na yan. Nabili ko to sa ano, sa may A L X. So re-review din natin yan mga kasiking. Ma'am Leia, ayun. Yan, okay na ma'am. Magkano ba to? one one forty-one. Baribaw. sixty. forty ma'am. Teka lang ma'am. Ay, okay na ma'am. Seryoso ma'am. Thank you ma'am. Bait naman ni ma'am. <laughs> May tip tayo kay ma'am mga kasiking. Ay, sorry po, sorry. Saglit lang po madam. Saglit lang, sorry po. Okay na yung ating first booking mga kasiking. Ma'am Rachel ma'am. Ayun. Ito lang ma'am. Yan, okay na po. Thank you ma'am. Alright, drop off na mga kasiking ng pangalawang booking. So may nakuha ulit ako ng pangatlong booking dito mga kasiking sa may Pasig. Nakakuha agad ako. Papunta naman siyang uh, Makati. So far niyan, itong uh, bagong booking natin, pangatlong booking siya mga kasiking is, silipin natin, one hundred sixty-nine pesos po mga kasiking. So sasabayan ulit natin yan mamaya. Kukunin ko lang to mga kasiking ha. Hindi ko nakuha yung uh, pangatlong booking natin mga kasiking kasi wrong pin po pala yung uh, pick up location. May Santa Cecilia kasi dito sa may Pasig Kapitolyo, dito siya nakapin. Yun pala, sa Nagpayong Pasig pa. Eh simula dito, nasa almost nine kilometers. nine to ten kilometers mga kasiking, hindi kayang kunin. Sobrang layo. Eh dito na ako nakatambay kanina kasi may dinrap ako dito sa may Kapitolyo. Wala pang one kilometers, ganun lang kalapit kaya kinuha ko siya. Yun pala, mali yung pin. Ayun, pinakancel ko na lang. Hanggang ngayon, nandito pa siya. Pero may nakuha na rin ulit akong booking mga kasiking. Wallet naman siya. Halagang two hundred thirty-two pesos yung pamasahe. Simula dito sa Pasig to Parañaque. So medyo may mga surges si Lalamove ngayon, kaya medyo malaki yung uh, fare niya. Yun lang napansin ko kasi puro nakakidlat na green mga kasiking eh. <laughs> Kasi tinitingnan ko to kanina sa bahay pa lang. Kaya sabi ko mukhang maganda yung uh, fare ni Lalamove ngayon. Ito, papunta na ako dun sa pangatlong booking natin ulit. Sa nakuha kong uli na booking.
Sir, Lalamove ma'am. Papunta
Ang kilo. Ay,
Uncle Mo's. Ay, sige po. Okay na po. Dito lang ma'am no. Ito lang. So meet siya mga kasiking yung ating pick up dito. Papunta siyang Taguig. So unahin ko na to idadrop yung papuntang Taguig mga kasiking kasi ano eh, madadaanan lang natin to. So simula dito sa pick up natin, travel time natin dito mga kasiking fifteen minutes with six point eight kilometers. Bayad sa atin dito is uh, one hundred eight. Sir, patong ko sir. Tara. one hundred eight. Ah, dito ako dumaan sa ano, ito maluwag dito lang masikip sa may ano eh, paliko dyan. one hundred eight lang. Ay, okay sir. Thank you sir. Ayun, may tip pa tayo kay sir oh. <laughs> Thank you sir. Wala kayong box ma'am? Pag cash, ilang kilo kaya yan ma'am? Baka kaya naman. Ayun, pwede na mai-box ma'am. Sige ma'am.
na lang natin gusto niyo po.
Tara po. Oo, i-box na lang yung isa ma'am.
Ah, sige, patas yung isa sa sa bag.
Oo, sa box na lang yung isa.
Kuha pa kaya ako ng isang box na kasya lang. Tingin po ako ng maliit lang.
Mm.
Oo, wait lang.
Sige ma'am. May pick up tayo dito mga kasiging sa ano, Pateros. Papunta siyang Muntinlupa.
Ito, mas kasya po dito.
Ayan, yan, pwede ma'am.
Hmm. Tapos yung isa sa bag po.
Ah, dito na lang sa bag yung isa ma'am. Tape na lang natin yan ma'am.
May tape po kayo?
Meron pa, meron. Sige ma'am, ako na po.
Kuya, siya pong magbabayad ng...
Ng, ng S F ma'am, sige pa.
Ah, pa, pa.
Ayun, ito ma'am, binebenta nyo ma'am.
Niya, oo, pinapabili ko.
Magkano yung isang ano ma'am?
Walk-in, bebenta daw niya. Ano, magkano bebenta niya? eighteen eh. Dapat nga twenty na eh.
Hmm, pwede na.
Alright mga kasiking, na-pick up na natin yung kasabay ng booking natin. Sakto kasi may pumasok na booking dito. So bayad dito mga kasiking, halagang uh, two hundred pesos.
Nakarating ka na.
Alright, nandito na tayo sa isang booking natin. Ito yung wallet mga kasiking na two hundred plus. Ayan na, two hundred thirty-two. Galing Pasig. Ito pa yan.
Apo, dito.
Ayun.
Thank you, thank you po.
Sige pa. Okay, next proceed ako sa sunod ng uh, drop off. Papuntang Muntinlupa. Thank you, sir. Sir Kevin, sir.
Pangalan niyo po?
Joven.
Yung piso po, doon na kay receiver.
Ah, sige. <laughs> Ayun. May booking tayo dito mga kasiking. Sasabay ulit natin papuntang Muntinlupa. So nakailang sabay na tayo papuntang Muntinlupa. <laughs> Napangalawa na yata ito eh. Nandito tayo mga kasiking sa may Alabang. Tawagan ko lang si customer. Ito yung drop off natin dito mga kasiking. Itong mga itlog. Ano siya, yung itlog maalat. Hello ma'am.
Hello po.
Oh ma'am, dito na po ako ma'am sa labas.
Sige po. Pababa na po. Nasa elevator.
Okay pa. Sige ma'am.
Thank you.
Sige pa.
Hello po.
Ay, ayun ma'am. Sorry ma'am.
Ito kuya. Go, yeah.
Okay. <laughs> Okay lang ma'am, lapag ko muna saglit.
Naka-box din ba yan?
Ah, hindi ma'am. Pero may hawakan siya ma'am. Nakaano siya tali.
Naku, kita.
Mm-mm. Ayan, pwede kasya siguro dyan ma'am.
Hindi, hindi. Ito, ito.
Medyo naka-white kasi ito eh. Hindi, ito mas white. Mas white sa ito yan.
Sa ilalim.
Ayan kasya ma'am yan.
Pwede ko yun dito.
Sige ma'am. Yung isa ma'am, balot din po yan ma'am.
Kaya,
Yung thank you, kuya.
napagalitan kami sa office.
Doon pa naman si Eric.
Itong isa ma'am, lagay din natin.
Si Cecilia pala.
Ito ma'am, yan.
Ito po. Yan. Yan. Yun. Bait talaga ng kuya.
Oo naman ma'am. <laughs> Sorry po. Ah, kasi yun yan. Okay na ma'am.
Good.
Hindi, babagyohin ka na.
<laughs> Okay na ma'am. Uy. Thank you ma'am. Bait naman ni ma'am oh. Sana all. Mang ganda na, mabait pa. <laughs> Thank you ma'am. <laughs> Binigyan tayo twenty mga kasiking. two hundred yung fare. Actually, one hundred seventy lang yun kanina mga kasiking. May tip na yun na thirty. Tapos tinipan pa ulit tayo ni ma'am dito ng twenty. <laughs> May naging fifty na ulit yun. Naging fifty na yung tip natin. Tanggalin ko muna to. Para hindi pangit tingnan yung bag natin. Baka sabihin dugyo tayo mga kasiking. Mas maganda yung presentable kahit papano yung ating uh, gamit. Yun, may next drop off ako dito mga kasiking. Ayun, umaambon. Patid ko lang to mga kasiking. Lapit lang, seven hundred meters. So yun, may, may pasobra na naman tayo mga kasiking na fifty pesos oh. <laughs> Sana all may pasobra. Drop off na na ulit mga kasiking. May ulit, ayun, may nakuha na ulit akong bagong ano, papuntang Pasay booking. Nakakuha kagad tayo. Ma'am Cheska po.
Bayad na to, ya?
Apo ma'am, okay na pa. Bali may nakuha akong booking ulit dito mga kasiking. Papunta naman siyang Taguig, halagang, silipin nga natin, halagang one hundred twenty-three pesos. So time check pala natin mga kasiking is uh, seven thirty-three na po ng gabi. So titingnan natin yung ano natin. So income natin ngayon nasa one four na po. Ito po siya. Nag-start tayo kanina mag alas nuwebe po.
So magkano ba yung gas ko? one seventy, nasa three hundred. So let's say may one K na po tayo mga kasiking. So may isa pa akong booking, hatid ko lang to. Papunta siyang Taguig. Malapit lang siya mga kasiking. So may sumasabay sa akin sa likod mga kasiking kasi naliligaw siya, nagpaturo siya sa akin ng daan. Kasi doon sa pinasukan niya, marami talagang naliligaw yan dyan sa may, dito sa may Better Living. Yung ano niya kasi, yung drop off niyang ano niya, item, papuntang Marcelo Green dapat. Kaso doon siya tinuro dito sa may Better Living na daan. Eh bawal kasi yan dyan dumaan eh. Kasi ibang subdivision na yan dyan. Saka wala nang tagusan yan doon. Ayan Paps, kita mo yung ano na yon, stoplight na yan. Ayan yung nilikuan nung ano, sasakyan. Ayan o, yung stoplight na yan. Kita mo yung parang naka-green na parang triangle na yon.
Oo.
Ayun, kaka kakanan ka dyan. Wag, oh, wag kang diretso doon kasi papuntang Taguig yun eh.
Ano na? Okay.
Kakanan ka dyan, papuntang Sucat. De, baybayin mo lang yung kalsada na pasukat, tapos tuturo ka niyan doon sa may Marcelo Green. Tapos may pangalan yan dyan, Severina o Marcelo Green. Bago mag seven eleven, kakanan ka ulit doon, papasok. Tapos mag-iwan ka lang ng I D doon. Okay, Paps. Marami talaga yan dyan na ano dyan, na dyan talaga tinuturo. Hindi ako makalimutan tong ano dito mga kasiking eh. Yung Better Living kasi dito ako na-scam. Hindi ako makalimutan yun, dali ako seven hundred. Seven mo yun. Halos sa isang uh, eight oras ko na rin na binyahe sana yon. Tapos sa kanya lang napunta. Awit talaga yung scammer na yun eh. <laughs> Pero yung item na yun mga kasiking, yung uh, One Piece collective item, binenta ko sa pinsan ko. Kasi mahilig, maano din siya, yung mahilig siya mangolekta ng mga ganong klase mga kasiking na item ng One Piece. Binenta ko sa kanya four hundred. <laughs> O, di ba? At least three hundred na lang yung nalugi sa akin dun. Hatid ko lang to mga kasiking, yung isang dala ko. Baka last booking ko na rin to mga kasiking. Uwi na ako. Good day mga kasiking. Balik kinabukasan na po ito. Hindi na nga pala ako nakapagpaalam kagabi kasi dahil sa pagod. So to, katulad ng sinabi ko mga kasiking, i-reveal ko po yung income ko sa biyahe ko kahapon. Bali bumiyahe ako dito mga kasiking ng almost uh, eleven uh, hours. Kasi yung goal po naman natin is uh, mag-overtime kay uh, Lalamove. So yan po yung uh, ginawa natin. So ito po pala yung uh, in-income ko, yung income ko dito mga kasiking. Makikita nyo dyan sa apps ko, umabot tayo ng ano, nagkaroon tayo ng uh, income ng one thousand five hundred twenty-two. At ito po siya, six, seven, eight, nine, ten, one thousand, one, two, three, four, five, one thousand five hundred, and one six, one six, uh, fifty-eight. Umabot ng one thousand six hundred fifty-eight po yung uh, kinita ko dito mga kasiking. Kasama na po dito yung tip ng customer natin. Kaya umabot siya ng nasa one six. Yun, ibabawas ko pa dito mga kasiking yung sa gas natin na nagkakahalaga ng one hundred seventy pesos. And then yung ating uh, load na one hundred pesos, tsaka yung top up natin na one hundred pesos. So, ayun po, ibabawas po natin dito sa income natin. Ito, kinita ko po ito mga kasiking base po sa aking uh, diskarte at sa sipag sa pagbiyahe kay uh, Lalamove. Good thing lang kasi kahapon mga kasiking, naka-high demand si Lalamove. Makikita nyo dyan sa booking, may nakalagay dyan sa gilid na sign na kidlat na kulay green. Yan po yung uh, nagpapakita na naka-high demand po yung isang booking. So kahapon, uh, halos lahat po ng booking mga kasiking naka-high demand, kaya na-reach po natin yung ganitong uh, income. Disclaimer lang po mga kasiking, hindi ko po ginawa itong uh, video na ito para ipagyabang ko yung uh, income ko po dito. Ginawa ko po itong uh, video na ito kasi ito naman po talaga yung uh, purpose nitong uh, uh, content natin. Kahit pa paano naman may income pa rin naman kay uh, Lalamove mga kasiking. Yun nga lang, nakadepende lang po sa sipag po ng isang uh, rider at saka sa diskarte. Yung iba may income, yung iba naman uh, saktuhan lang, balik-balik lang. Yung iba nga talaga mga kasiking dyan, wala nga, wala pong naiuwi dahil sa baba nga naman talaga ng fare ni Lalamove ngayon. Pero kung sasamahan mo lang din talaga nung ano, kumbaga nasa sayo na po yan mga kasiking kung ano yung magiging diskarte mo dyan, tsaka kung ano yung, uh, kung gaano ka kasipag kumuha ng booking kay Lalamove. And uh, kung may ano ka lang din talaga mga kasiking, kumbaga may goal ka na income. So kung gusto mo talagang kumita kay Lalamove, of course, syempre dapat talagang paghihirapan mo siya. Talagang uh, gagawan mo siya ng paraan para ma-reach mo yung goal income mo na yon. So ayun lamang po mga kasiking, gusto ko lang po palang magpasalamat sa lahat ng uh, subscriber ko, sa lahat po ng nag-subscribe. Maraming maraming salamat po sa inyong uh, suporta. At sa mga hindi pa po pala nakasubscribe sa channel natin, please like and subscribe and comment down below kapag uh, may suggestion po kayo or may tanong. And hit that uh, notification bell button mga kasiking para updated ka kapag may bago pa akong upload na video. So once again, this is Vin as Venseeking T V. Ride safe po sa ating lahat at maraming salamat po. See you on my next vlog and peace out.